Ano po yung laban nyo dito sa magtatanim dito? Tatanim kayo, magkano po yung arawan, luwangan? Oh, luwangan. Ba't kakunti lang po kayo? Ba't yung iba nakaano lang doon? Nakatambay lang po doon sa lilim. Mga kabukid. Alamin po natin ngayon, mga kabukid, yung ano, yung tanim kung magkano. Pero meron nagtatanim dito. Meron pong nagtatanim dito, mga pakyawan yata to. Ayan, bumubunot, tapos may nagtatanim, ang luwang, oh. Tapos merong ano, mga kabukid, meron pong naghahakot. So alamin natin kung magkano yung magagastos dito. Oy! Kilala pala ako dito. Pwede ko ba kayong i-vlog? <laughs> Eto, tanungin natin kung taga saan to mga kabukid. Tapos merong umahakot to. Ito yung... Boss, taga saan kayo, boss? Ah, sa Batasan lang ba kayo? Ah, magkahalo. Eh, alamin po natin, mga kabukid, kung magkano ba yung bunot or tanim. Ayan, ganyan po yung nagbumubunot. Kailangan hindi maputol yung ano, yung ang tawag doon, yung ugat, di ba? Boss, magkano po yung ano ngayon? Yung bunot? 10,000? Kasama ba yung ano? Kasama ba yung tanim? Pakyawan, ano? 10,000 po, mga kabukid, yung bunot tsaka tanim. Paano po ba yan? Ah, lagom po ba kayo? Lagom? Yung mga nagtatanim? Ah, luwangan. Yung kung ano yung matapos, ano? Eh kayo po, yung, di ba, yung nagbubunot, paano po ba yung laban nyo? Ha? Ah, kayo po, lagom po kayong magbubunot. Yung magtatanim, hindi nyo kalagom, ganon. Eh yung kung ano, yung bunot lang po, magkano?
3,500 po.
Taga saan po ba kayo? Ah, dito lang ano, Batasan lang. Ba't sabi nila ano, merong taga Nueva Ecija? Gapan. Taga Gapan po ba kayo? Ah, ito mga halo, mga taga Gapan.
Nakarating po sila dito. Yung iba, taga Nueva Ecija, nakarating sila sa ano, Pampanga, sa Candaba. Ayan, kuya, pakitain mo nga kuya kung paano bumunot ng ano. O paano magtali tsaka bumunot. Oh, dalawang kamay pa ya. <laughs> Ayos pala ya. Tapos si, oh, hindi na pala pagpag oh.
Team Rosie to, Team Rosie.
Oh, Team Rosie daw mga kabukid. Tapos
Shoutout pala kay Rosie, pabali mamaya.
pabali daw, pabali. Saan ba yung kabisilya nyo? Ah, andun, andun. Ayun pala yung kabisilya. Baka pwede akong bumali. <laughs> Pwede ba akong bumali? Ayan. Iba pala yung ano nila, luwangan mga kabukid. Tapos ito, merong naghahakot. Ito namang naghahakot. Magkano ba yung ano nito? Magkano ba yung pakyaw ba to? Per hektarya? Arawan? Ano ba to?
Batares.
Ah, hindi. Ano ba yung laban nyo dito?
4 hektarya.
Ah, per hektarya to.
1,000 hektarya.
1,000 isang hektarya. Oh, iba-iba po ano sila, iba-iba. Iba. Ah, pagkatapos bunutin, siyempre ito, ilalatag nila. Ito yung gawa nila mga kabukid, oh. Nilatag na nila. So, 1,000 pala, isang hektarya ang bayad dito sa Kalabaw, tsaka doon sa ano. Ang mga ilang hektarya tong linalatagan yung punla na to? Dalawa, de 2,000. Maghapon ba kayo dito? Hindi naman. Ha?
Baka pulakin nga.
Apat kayong maghahati.
Natutulog yung isang kasama namin doon, kahati namin dyan.
Ah, ganun ba? Hindi yung may-ari ng kalabaw may kaparte ano?
Oo, saka siya.
Pati yung kalabaw, bali apat yung partition. Tigli 500 kayo ang ano nyo. Wala naman siguro maghapon to, patapos na kayo. Oh. Patapos na kayo, tapos nandun yung nagtatanim mga kabukid. Oh.
Dito malapit, kahapon malayo.
Ano po? Ah, kabukid po, kabukid.
Bukod dyan.
Ah. Ay, yung mga kaibigan natin galing ng Nueva Ecija, tapos yung iba dito lang sa may Batasan. Ah. Oh, mga kapampangan, pagka kapampangan siyempre masanting. Oh. <laughs> Ah, sige, puntahan ko lang dito yung mga nagtatanim.
Sige, vlog mo sila. Ay, kami sila mamaya, yung ulit. Babali raw yung magbubunot.
Babali tayo mamaya sa ano, sa Kabisilya. Eto, puntahan po natin mga kabukid yung nagtatanim naman. Ah, nako, nagtatabokbok na yata sila. Ba't kokonti lang kayo? Ba't kokonti lang sila? Nandun yung iba, kadami nila dun, oh. Ba't nakatambay lang dun?
Pero ba't kaunti lang kayo? Ah, nagtabokbok na kayo. Ayaw nyo makita sa camera ko? <laughs> Taga saan ba kayo, boss? Ah, taga Gapan. Buti po nakarating po kayo dito sa Pampanga. Sino po ba yung kabisilya nyo dito sa Pampanga?
Si Rosie po.
Taga dito yon?
Hindi po.
Taga saan?
Sa saan ba dito?
Ah, Santo Cristo. Taga Nueva Ecija sila mga kabukid. Nakarating sila dito. Paano po ba yung laban nyo dyan? Ah, luwangan?
Luwangan po.
Dito tayo kay Kuya. Mukhang kondisyon si Kuya. Kuya, taga saan po kayo, Kuya? Saan po sa Gapan? Baluarte. Ano po yung laban nyo dito sa magtatanim dito? Tatanim kayo, magkano po yung arawan, luwangan?
Wala, luwangan.
Oh, luwangan. Ba't kakunti lang po kayo? Ba't yung iba nakaano lang doon? Nakatambay lang po doon sa lilim.
Wala ka lang ko eh. Tatamnan.
Ah, hindi nyo kasama, hindi nyo sila kasama. Kayo lang yung magkasama dito. Oh, ganun ba? Ha? Grupo-grupo kayo kahit marami, ano. Ayan po yung mga nagtatanim, hindi basta-basta, maghapon ka na kayo ko. Ayan, oh. Galing ni Kuya. Dapat meron kang kasabayan, Kuya. Yung ano tawag doon? Ano yung tawag doon? Yung sabay-sabay kayo tapos may nag-aabot ng punla. Ano tawag doon, boss? Hindi ko narinig. Ganda. Tuli, no? Sa tingin mo, Kuya, magkano po yung ano nyo? Magkano yung kikitain mo maghapon na to? 500. Mga kabukid, oh, 500 lang ang kikitain nila. Pero siyempre, nasa ilalim sila ng init ng araw. Tapos minsan uulan, nainitin sila. Tapos uulan. Kayo lang ang magtatapos dito? Kayo? Itong maluwang na to? Ilan lang kayo? Konti nyo lang, ano? Anim lang kayo, kayo lang. Oh, iba-ibang grupo po pala sila. Dito tayo. Lapitan natin yung mga kaibigan natin from Nueva Ecija, mga kabukid. Kuya, ano tawag doon sa ano? Doon sa sabay-sabay? Agok. Ah. Ano na? Ah, lagom. Hindi, yung sa pag nagtatanim kayo, sabay-sabay, may nag-aabot ng punla.
Agok po.
Oh, yun. Ah, hagok ba? Tama ba? Oh. Meron kasing tawag sa amin, nakalimutan ko na eh.
May iba pong tawag
Ah, sa amin dito sa Pampanga, may ibang tawag doon eh. Ah, nakalimutan ko na. Dati tiga-abot lang ako ng punla, hindi ako. <laughs> Mas madali kasi yung taga-abot ng punla. O, konti lang sila mga kabukid. Oh. Sila lang, anim lang silang tatapos dito. Sa palagay ko, sabi nila doon, 2 hektarya to. Hati-hati sila.
Sabi doon kanina 500 kuya. Yung kikitain niya maghapon.
Oo. Mga ganun lang din po. 500. Pwede po kung makayari.
Oo, matutulin naman kayo. Maghapon, ganyan lang sila mga kabukid. Oh. Depende pa sa ano nila. Sa kikitain yung mayayari nila. Nakakulong ni si kuya. Oh. Basta gano'n ba siya din kayo?
Taga-Kamyas lang po ako. San Miguel.
Ah, di nila. Malapit lang pala. Ba't iba-iba po kayo, no? Merong Nueva Ecija, merong Kamias. Si kuya, pagod na si kuya. Oh, <laughs> relax lang siya doon. Ah. <laughs> Sige, salamat na. Ito yung may-ari, mga kabukid, si Tito Boy. Siya yung nagpapatanim. Tito Boy! Malapit ka na matapos ah. Ay, hindi kaya ngayon.
Hindi kaya. Mahihina lang sila magtanim.
Di, kakonti lang pala sila. Ayan lang oh. Anim lang sila. Iba-iba palang grupo, pero dito sa'yo, anim lang.
Oo.
Anim lang yung nagtatanim mo.
Kanya-kanyang pitak sila eh.
Oo.
Hindi lang mga lagom.
Oo, hindi sila lagom, kanya-kanya pala sila.
O, mga luwangan kasi yan eh. Hindi naman ko na eh.
Luwa.
Kutyaw nila eh.
Oo, luwangan pala yung laban nila. Iba-iba pala sila, no?
Oo, iba-iba rin pa.
Iba-iba. Sabi nila 10,000 daw yung ano, sa hektarya.
Oo, yung isang hektarya. 10,000 ang kanya.
Pati ano, pati yung pag ano ng punla, ano.
Oo, kung pati pagbunot.
Ay, iba-iba pala sila, ano.
O, iba-iba yung maghihila, iba. 1,000 isang hektarya, no, no.
Ah. Pagka ano, Tito Boy, ayahay ka na niyan.
Oh, sige.
Suso lang yung, ano yun, tawag sa Tagalog sa kohol.
Oo.
Oh. <laughs> Papatay mo, mag-ano ka lang, mag-spray ka lang ng kohol, wala ka na intindihin.
Eh, spray ko na kapon niya.
Oh, yung sa akin doon, ano, kumbaga sa ngipin, bungal-bungal, ano tawag na? <laughs> Naulanan. Sige, Tito Boy, salamat.
Oh, sige.